Ngayong linggo sa social networking sites, isang pahayag ang umani ng batikos. Pinag-usapan din ang kahirapan sa Pilipinas. Pero sa gitna ng masasamang balita, meron ding mga kwento ng pag-asa at pakikiramay. Ang mga trending topics sa internet ngayong linggo sa report ni Rida Reyes.
Populasyon na mahigit isandaang milyon na ang tatlumpung dalawang porsyento ay kabilang sa mga mahihirap. Dalawa lang yan sa mga numerong naglalarawan sa Pilipinas na makita sa isang infographic na kumalat sa Facebook ngayong linggo. Parte ito ng special series ng Cable News Network o C N N na Eye on the Philippines. Tampok dito ang mga istorya tungkol sa kultura at mga isyu sa Pilipinas. Sa Twitter naman, batikos ang inabot ng pahayag ng dating Miss Universe first runner-up na si Miriam Quiambao tungkol sa homosexuality. Sa kanyang tweet, sinabi ng beauty queen na ang homosexuality ay hindi isang kasalanan, kundi kasinungalingan mula sa demonyo. Dagdag pa niya, mahal ng Diyos ang mga bading at nais lamang daw ng Panginoon na malaman nila ang katotohanan. Humingi ng tawad ng beauty queen sa lesbians, gays, bisexuals, and transgenders o L G B T community. Pero ang grupong Ang Ladlad humihingi pa rin ng public apology.
Hindi niya kinikilala yung aming karapatan na i-identify yung aming sarili at yung karapatan namin dun sa aming pansariling kasarian.
Hati man ang naging reaksyon ng Pinoy cyberspace sa tweet ni Miriam para kay Mang Alfredo Salmos, nagkaisa naman ang ating mga kababayan. Sa Facebook, dumulog ang ilang kaibigan para humingi ng tulong para kay Salmos, isang O F W sa Saudi na nasunog ang katawan ng aksidenteng makuryente sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ayon sa O W A, taong twenty eleven pa sana nakauwi si Salmos kung hindi lang nagkaaberya.
Hindi natuloy yung pag-uwi niya dahil hindi siya ma-issuean ng exit visa ng Saudi government dahil lumabas sa kanilang computer, sa record nila, na meron pala siyang kaso ng absconding and supposed to be uh, involvement in a vehicular accident.
Patuloy naman daw inaasikaso ng ahensya ang mga papeles para makauwi na si Salmos.
Piano Man by Billy Joel.
Kung naantig ang damdamin ng ilan kay Salmos, marami naman ang napabilib kay Ethan, isang anim na taong bata sa Amerika na may autism. Ang kanyang hilig, tumugtog ng piano. Umabot na sa one million views sa YouTube ang videong ito ni Ethan na mukhang aabutan na ng isa pa niyang video ng nineteen eighties anthem na Take On Me. Sa pamamagitan ng musika, na ipaparating ni Ethan ang mga damdaming hirap siyang bigkasin. Sa social media ngayong linggo, may mga namulat, may mga nainis, at marami ang naantig ang damdamin. Rida Reyes, G M A News.